Hello everyone, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Baki, dali raday. Dali raday, bi. <laughs> Dong, uban ni si Baki dong. Ah, si Baki, si Wayway. So friend man na sila pod, and of course, guys, ang ganda na dito, no. Before kasi as masukal ito, yan, marami dito mga puno, mga niyog, marami ditong mga malalaking ano, mga bato. Ha? O mga nara ko. <laughs> Na, di na ka makita kay gabi na. Oo, so mga nara ko lagi. Hoy! Pila man na? O, sige mga ko. And of course, um, yes, pahapon na rin mga kaibigan ko, no. And kagagal, kakagaling ko lang sa sa ano, doon sa syudad kasi nga may ah, pinapasa ako doon na dokumento na kailangan talaga na maisumite ko kasi para hindi na tayo ma-mention, oy, kasi ba yan? Bakit ba? <laughs> Bakit pa natin patatagalin, no? So ayan mga kaibigan ko, nakita niyo na to kanina, no? So dito na tayo sa ano, kalsada. Kasama ko ang aking mga alaga na sila Baki at si Y Y kasi gustong gusto talaga nila ng um, na makapag lakad o pasyal dito sa area na to. Ah, di ba? So ayan na nga. Nandito na ako sa may kalsada mga friend lalo. And yung mga alaga ko rin, eh, sobrang busy nila. Huy! <laughs> Laro lang kayo dyan mga bibis ha. Kasi kailangan ano, mag-enjoy kayo dyan, no? So dito rin naman na side mga kaibigan ko ay talagang nabubuo na siya. And ayan, matatapos na rin ito soon. So dito mga friend lalo ay uh, matatapos din ito. Hali lang. Baki, dali, baki.
Ayan, so dito na area mga friend lalo. Oh. Ay! Ayan. Hoy! Yun guys, nandito na ako sa may kabilang side. Di ba? Yun nga. Ay! Hello. <laughs> Guys, pumasok na ako dito sa area. Di ba ang ganda?